Baka bumigay at may upuan. Tanggalin natin yung upuan. Ito, tatanggalin natin ah. Parang nakakatakot ah. <laughs> Ngayon ko palang nakita to eh. Pero try natin. Tiwala naman tayo kay Zion Tactical. Ready? 1, 2, 3, go! May binigay na naman sa atin si Zion Tactical. Ito yun oh. Leg bag siya mga buddy. Pwede ito sa mga rider at the same time, syempre, sa mga tropa natin na may mga personal firearm, pwedeng pwede ito kasi meron siyang lagayan ng baril. So, tactical bag siya. Ganun din sa mga tropa nating rider. Oh, lagayan ng pera, sobrang tibay nito. Tapos, kunin mo lang yung nakatago dito sa strap. At saka ikabit. Yun. Ito yung itsura niya mga buddy. Oh. Yan. Sakto to sa mga kaibigan nating rider, sa mga tropa natin. Oh. Oh. Lagayan ng kayamanan, lagayan ng koleksyon, di ba? Ayan, oh. Kitang-kita nyo naman, oh. Napakaganda na naman ito mga buddy. Ngayon, siyempre, susubukan na ulit natin kung gaano katibay yung Zion Tactical, di ba? Dati yung bag na binigay sa atin, pinasabitan natin. Ngayon, yung tactical leg bag na to, siyempre papasabit na natin, di ba? Dito ulit, sabitan ulit natin to. Ganda, oh. Oh. Ganda. Tara, subukan natin, sabitan ulit natin. Tara, pasabit ulit tayo. Ah. Medyo maiksi pala to, ah. Yun. Paano ba i-adjust to? Adjust muna natin. Ayun. Ah. Yun. Tapos, yung isa naman. Ito naman yung isa. Sabit ulit natin. Adjust muna natin bago natin sabit para Ah. Up. Ayaw mo siya. Yun. Wow. Ba. Ito makikita talaga. Harap tayo para legit. Baka sabihin nyo na may daya eh. Kaso, paano kaya to? Baka bumigay at may upuan. Tanggalin natin yung upuan.
Ito, tatanggalin natin. Ah. Okay. Ready? Parang nakakatakot ah. <laughs> Nakakatakot ulit kasi syempre bago na naman to eh. Leg bag, di ba? Ngayon ko palang nakita to eh. Pero try natin. Tiwala naman tayo kay Zion Tactical eh. Ready? 1, 2, 3, go! Ah! Ayun, nakita nyo, di ba? Ito naman yung isa. Ito ah, walang daya to ah, walang cut-cut to. Ito naman yung isa, yung itim. Ready? 1, 2, 3, go! Nakakalay, nanginginig na ako. Ah! Kita niyo mga buddy? Walang cut-cut to ah. Nakita niyo kung gaano katibay si Zion Tactical ah. <laughs> Napakabisa talaga. Kunin natin. Ah. Up. Ah. Ito na oh. Napakabangis mo talaga, Zion Tactical. Yung timbang ko pala buddy is 87. Take note ha, 87 kilos. Mabigat ako mga buddy pero kinaya ko ng ganito kaliit at kanipis na bag. Pero talagang solid. Quality and quality talaga. Ayan o. Walang bahid na napigtas. Wala. Napakatibay. Wala talaga. As in, wala. Oh! Wah. Wala mga buddy, oh. Hindi talaga tayo papahiya ni Zion Tactical. Talagang solid na solid ka, Zion Tactical. Ang bangis mo. So ayun, sa mga tropa natin, baka ikaw na yung maswerteng mabigyan natin ito. Ha? Magpapasabit ulit tayo sa kalsada. Abangan nyo kung saan at kailan yan. Okay?